Antayin natin. Meron tayong maliit na Bluetooth speaker dito. Gagawin natin tong alarm clock gamit ang wifi switch. Ito ang pipiliin nating tiga switch on. Ito ang pinili ko kasi ito ang meron ako. Ito ay Sonoff Micro. Saksak muna natin. Umilaw ba? Hindi umilaw kasi problema, wala pala tong power kapag patay ang speaker. So bala ko sana dito lang ikuha ng power tong Sonoff Micro natin. Yun nga lang, di pala ubra. Subukan natin dito sa U S B ko. So tong U S B na to, iilaw dapat kapag may power ang U S B port ng speaker natin. Pag in-on ko to, hinaan ko lang kagad, gabi na eh.
one oh seven five, let's welcome back Yeng Constantino. Palakpakan.
Ayan o, nailaw siya. Pag pinatay ko to, wala siyang power. Okay. Iniisip ko dito ko kukuha ng five volt. Hindi pala ubra. Kailangan natin maghanap ng ibang source. Okay, gagawa tayo ng bago nating source. Ang speaker na gagamitin natin ay itong K T S ten ninety-six. Ito yung model niya. Pwede rin gamitin yung ibang Bluetooth speaker na maliliit lang. O kahit malaki, pwede rin to. Ngayon, buksan muna natin to. Tingnan natin ang laman sa loob para makita natin kung kakasya yung mga device na ilalagay natin. Ba, akalain mo tunay pala ang speaker nito. Ito yung ilaw, oh. Pag nainis tayo sa ilaw, <laughs> tanggalin lang natin to. Ilaw lang. Oh, ilaw lang yun. Ay, hindi. Oo nga, ilaw nga. Ito, antena lang to. Itong black na to. Ito, ilaw pumunta doon. Ang battery natin ay ito. Isang eighteen six fifty lang to. Kapain natin. Wala siyang protection kasi diretso lang yung wire, oh. Maganda sana to with protection. Pero ang provision niya para sa battery, dalawa, oh. Hindi pa ito mabilis malobat. Mukhang kailangan ko rin maglagay ng isa pang protection para hindi i-full discharge ng Sonoff natin yung ng mga device na ilalagay natin yung battery na to. Siguro isang T P forty fifty-six with protection para sa protection lang. Magbo-boost converter tayo para iangat yung voltahe nito sa five volt. Tapos papaganahin to. Ito, papaganahin yung single channel relay natin na five volt. Tapos yung five volt ang mag-on sa switch. Kailangan natin makuha rin yung paa ng switch. Tanggalin ko muna to. Ilalabas ko muna yung board. Okay, ayan lang yung board nyo. Pagkaliit-liit, ayan yung apat na pindutan. Ito yung switch natin. Ang daming paa ng switch, ah. Ang kaliwa. Ngayon, ang status niya ay naka-off. Ito ay naka-on.
Off, on, off, on. Meron tayong dalawang option. Pwede natin gawin series sa switch, yung relay o kaya parallel. Ang gagawin ko, parallel, para no choice. Kahit naka-off to, bubuga at bubuga yan. I-on natin tong switch. So, ayun ang naka-on. So, naka-left side siya, nakaganyan yan. Ang left side niya ay on. Okay. So, in-expect ko dito, tong one tsaka five, unang paa tsaka panlimang paa, meron pa rin. Good. Itong pangalawa tsaka pangatlo kanina na meron, mawawala. Yun. Pero meron tayong resistance, oh. Ah, forward voltage. May nakita tayong diode. Okay. Pangatlo tsaka pang-apat, magkakaroon. Ito ang kailangan nating i-switch. Pangatlo tsaka pang-apat. Okay. Ang switch na to ay single pole, double throw. So, parang common normal close, normally open siya. Yung dalawang dulo, ground lang yan o mounting. Ang kukunin natin tong pangatlo tsaka pang-apat. Kailangan natin malagyan ng wire yun. Nilagyan ko lang ng wire yung tinrace natin kanina. Ito yung dalawang pin ng switch. Yan lang yung positive ng battery. Tapos itong pin na to. Ito yan. Itong pangatlo tsaka yung pang-apat na pin ng switch. Testingin ko muna. Lalagay ko tong battery. Tapos maglalagay ako ng isang ilaw. So pag inon ko to, umilaw. Okay. So naka-off siya ngayon. Inon ko ulit sa switch. Umiilaw. Off ko ulit. Pag pigdikit ko to, kung tama ang wiring natin o ang trace natin, dapat gagana yung ilaw. Gumagana. So ibig sabihin, ito talaga ang switch natin. So nakaparallel lang to sa switch. Ito yung T P forty fifty-six, nilagyan ko na ng wire. Ang B minus tsaka B plus papunta sa battery natin. Tapos yung out niya na negative tsaka positive papunta sa boost converter. Gagawin niyang five volt. Sa portion na to, pwede tayong maglagay ng switch. Alin man sa negative o positive para meron tayong patayan. Pag pinatay natin yon, wala nang power ang boost converter. Mawalan din ng power ang sonoff natin o smart switch natin, pati ang relay. Pero sa kaso ko, hindi ko nalalagyan ng switch. Gusto ko palaging buhay. Ngayon, testingin muna natin kung nag-output to ng five volt. Lalagay ko lang itong aking U S B tester sa boost converter. Meron akong battery dito. Lalagay ko lang ang Negative sa negative at positive sa positive. At eh, may ilaw siya. Oh. Nag-output siya ng five volts. Okay. So, okay na to. Ang kulang na lang nito, ilalagay ko to dito. Ay, <laughs> hindi kasali to. <laughs> Sa'yo ba't ang haba? Ilalagay ko to dito. Dito ko siya ilalagay. Tapos itong relay, ilalayo ko relay sa speaker kasi baka maapektuhan ng wire niya yon. Tapos itong T P forty fifty-six dito rin. Okay. So medyo masikip siya. Tapos itong switch natin, ihinang ko na to dito sa normally open tsaka common. Okay, nakahinang na. Testing ulit tayo sa power bank ko to ilalagay. Yan, sa power bank tayo. Tapos lalagyan ko ulit ng isang ilaw. Yung battery kailangan natin pag magta-testing tayo. Naka-on. Okay. Naka-off siya ngayon. Bubuksan ko lang ang aking eWeLink at i-on ko siya. Good. Okay na. Beautiful. Ang kulang ko na lang, tanggalin ko ulit ang battery. Ang kulang na lang nito ay itatap ko yung T P forty fifty-six sa battery. Ilagay ko yung negative rekta sa battery. Yung positive, nagdadalawang isip ako dito kasi palagi na siyang buhay kahit tanggalin natin yung connector. Kaya itong positive sa board ko ilalagay. Kung matatandaan natin yan na yung positive, ito sa black na wire na to. So dito ko siya ilalagay. Isasama ko na lang dito. Para pag magkakaroon lang ng power pag nakasalpak yun. Pag tinanggal natin yung battery, open circuit ulit. Yan. So ibig sabihin, mabubuhay ang ating dumidikit sa magnet to, buck converter kapag, patayin ko na to, mabubuhay ang ating buck converter pag merong battery on board. Yan, buhay na siya. Tapos, ito ay nakasaksak dyan. Testing. Beautiful na. Assemble na lang to. Tapos, doon tayo sa sound.
Yun. Swak. Alright. Normal na normal. On. On. Tumigas yung on-off ah. <laughs> Naanoan yata ng hot glue yung on-off natin. Gumanit. Pero nagana naman. Okay. Testingin natin sa ating application. Okay, tingnan natin sa ating cellphone. Ito yung ating Sonoff Micro. On. Yun. Nakakonekta siya sa Bluetooth ah. Patayin ko. Sindihan ko ulit. Ang ganda. Okay. Ngayon, kaninong Bluetooth nakakonect yan? Nakakonect siya sa computer. Yun, disconnect ko. Disconnect ko sa computer. Kukonect ko siya ngayon dito sa aking cellphone. Hey Google, turn off the Sonoff Micro. Thank you.
I'm honored to serve.
Hey Google, turn on the Sonoff Micro. Nice. Subukan natin sa memory card. Hindi ko siya mapagana sa Bluetooth. Ganito ang gagawin natin. Ito yung eWeLink natin. Ito yung Sonoff Micro. Pupunta lang tayo sa schedule. Nagamit ko ito. Siguro mga tatlong araw na. At sobrang effective. Pati kapitbahay gising. Maglalagay lang tayo ng schedule. Kagaya nito, four thirty-five on every day. Halimbawa, gagawa ko bagong schedule. Ngayon ay six sixty na. Gawin ko six seventeen. Repeat action once. Add action on. Save. So mag-on siya kusa ng six seventeen. Pwede rin ako mag-off kusa. Ang disadvantage lang natin dito, kailangan palagi siya nakakonect sa internet. Makikita naman natin sa application na nakakonect siya. Antayin natin. Ayan. Sobrang lakas. Hinaan ko lang. Sobrang niyang lakas. Kakagulat talaga. Sobrang lakas niya kahit hinaan natin. Pag nag-on siya ulit, sasagad ulit siya sa power, sa pinakamalakas. Yun ang problema pag naka micro S D o kaya Bluetooth.
Sagad siya palagi, kahit tinaan na. Ang ginagawa ko talaga, matagal ko ng practice to. Ang ginagawa ko talaga, yung ganito. Meron kasi akong speaker na component na sira. So, kinuha ko yung speaker nung nilagay ko sa kisame. Sa kisame sa ceiling ng sala. Tapos, bumili ako ng amplifier. Ang problema sa amplifier ko, twenty-four volts siya, kaya naglagay ako ng power supply, pero kontrolado yun ng wifi switch pa rin. Ang ginamit kong wifi switch nito, Sonoff R three, kontrolado niya yung ipapower niya tong power supply ng twenty-four volt. Tapos, i-on to. Ang problema sa amplifier na to, kailangan siya diinan. Kaya nilagyan ko lang ng cable tie yung power niyan. Tapos, yung dalawang speaker na. Tsaka may tweeter pa yan. So, ito matagal ko nang gamit. Pero to, nasa kisame to, may salpakan din siya ng U S B tsaka micro S D. Hindi ko ginagamit yun. Ang ginagamit ko sa kanya, yung Bluetooth. Ang Bluetooth niya ay ito. Patugtugin natin. Ito siya. Ito yan, dual R three. Ay, meron siyang pangalang speaker. On natin. Makita niyo yung volume niya kung saan, yan, kung saan nagbu-, nagsindi. Tapos nakita niyo yung volume, nasa mababa lang. Ayan din siya, oh. Dito yan, ang gamit kong application dyan, natugtog yan yan. Ang gamit kong application dyan ay itong tinatawag na Rocket Player. Pag naka, palagi siya naka, magkakonekta. Rocket Player. Pagpunta tayo sa setting ng Rocket Player, settings, headset Bluetooth, makita niyo yan dyan, oh. Dito. I-on lang to. Begin play on Bluetooth connect. Tapos, Bluetooth connect volume. So, ayan, pwede niyong laksan. Halimbawa, lagay ko sa kalagitnaan. Okay ko lang. Patayin ko ulit yung dual R three. Tapos, i-on ko ulit. Sindihan ulit natin. Ayan, oh. Tapos, lalabas yung begin play on connect. Off natin. Yung L E D strip, naka-sin lang yun sa eWeLink. So, kaya pag sumindi yung radyo, sumisindi yung L E D strip. Pampaganda lang yun. So, ganun din to. May schedule din. Ganun din. Pwedeng mag-on, pwedeng mag-off. Eto, nagana ang Bluetooth sa desktop computer ko lang. Matagal ko kasi itong ginagamit. Ewan ko kung bakit anong nangyari dyan.
Pero anyway, okay na sa kanya yung ano, panggulatan lang talaga. Tapos ginawa ko siya ng single line diagram na lang. So negative positive lang naman to. Ito yung battery ng speaker natin. Pumunta sa T P forty fifty-six. Tapos yung T P forty fifty-six with protection, naka-boost module. Yung, yung may U S B ginamit ko, yung fix sa five volt. Tapos sonoff micro, ang wifi switch na gamit ko. Tapos relay module, normally open ito, ipaparallel sa switch. So ganun lang yung ginawa natin. Pag D I Y module ang ginamit nyo, so ganun pa rin. Maglagay pa rin kayo ng T P forty fifty-six pag walang protection kayo nakita sa battery. Tapos boost converter, iset nyo lang sa five volt kahit yung hindi na naka-U S B. Input lang dyan, tapos ang output niyan, dalawang gilid lang. Normally open na yan, diretso na sa parallel o kaya series sa switch. Pag naka-series sa switch, kailangan naka-on din to. Tapos dalawa silang mag-on para gumana to. Ang kagandahan kasi dito sa naka-parallel, pag kahit hindi mo i-wifi, sisindi siya kusa pag sinindihan mo ang on. Sa naka-series, kailangan naka-on sila parehas. So yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Lalagay ko na lang ang mga diagram sa video description at ang mga parts list natin. Maraming maraming salamat.